Sa tingin nyo, magpapahuli ba si Pastor? I don't think so. Kasi the intention talaga ay pahiyain si Pastor Quiboloy, i-demoralize lahat ng mga kumakampi kay Sara Duterte at kay Pangulong Duterte. So Pastor Quiboloy ay kaya lamang dinadamay dahil siya ay kaibigan ni Inday Sara. Pero kung si Pastor Quiboloy ay magsalita at ang KOJC na si Lisa ay ang ganda-ganda, hindi kurduroy ang muka, hindi butod, hindi kayo gagalawin. Sa halip, mag-smile-smile si Lisa sa inyo, talagang magpag-friendship pa yan sa inyo at magpakipagplastikan. Pero dahil kayo ay nagsasabi ng katotohanan sa SMNI, eto ang kapalit. Again, ng inyong tulong. Baboy talaga yun si Lisa Hayop na yan. Imagine, ulitin natin si Pastor Quiboloy. Dahil kay Inday Sara, nakiusap si Inday Sara kay Pastor na bigyan ng platform, ng avenue si Marcos Jr. para makapangampanya, para makapag-scripted debate siya doon. Tapos ginanito kayo. Mga palangga, you have to celebrate now. Huwag kayong panghihinaan. Huwag kayong malungkot. Kahit galit ako dito ngayon at gigil na gigil ako sa kanila, mga palangga, positive tayo dapat. You know why? Kasi hindi na sila sisikatan ng araw sa Pasko. Mahaba na po ang Pasko. Kung ang mga boses ninyo ay ilalabas natin lahat sa kalsada. Yung ginawa ng SMNI, ng KOJC at ang mga ating mga katutubo na nandoon sa Liwasang Bonifacio, yung nag-Jericho Marching sila o Jericho March. Alam niyo yun, di ba? Very biblical na ang ibig sabihin nung unang panahon, may ang nag-lead sa kanila ay si, tama ba ako, si Joshua? Nabasa ko yun nung nakaraan. Yung taga sunod, oh, leader ng you know ng pamayanan nung unang panahon na si Joshua, pamayanan, spiritual leaders. Si Joshua, kaya Jericho Marching kasi yung wall na yon ay jumogsak. Miraculously bumagsak yung Jericho wall na yon or Jericho, yung tower na yon, whatever, dahil sa spiritual belief at prayer ng mga tao. Wala silang ginamit na dahas. Kusa nagmilagro. Kaya since, KOJC is a religious group, so yun yung approach nila. Right? Ano? Gideon? Not Joshua? Oh, let's say Google it. Okay, Google natin. Sino ang leader? Oh, tingnan.